Morning. Good morning, guys. Time check muna tayo. Time check, 3:12. 3:12. Naglalakad tayo, guys, kasi sumabay tayo sa ano, kaibigan, sa ano, sa katrabaho ko. Ito, malayo-layo pa, may mga siguro mga kalahating kilometro pa lalakarin ko. Kaya naglalakad tayo pauwi, guys. Masyado madilim. Kasi ano, guys, dito, pero nandito na tayo sa lugar ko, guys. Ito. Ito, ikot ko yung cellphone ko, guys, para makita niyo yung lugar ko. So, yan. Ay, sorry. Yan. Guys, dito tayo sa ano, guys, Gulayan. Lugar ng Gulayan. Ito, street lang yun. Yan. Dito tayo. Ang kasunod nito, guys, Bicol area. Yun lang, puro street yun. Tapos kasunod nun, ang Bicol area, Republic. Yan. Maglalakad tayo. Ayan. Ayan. Medyo malayo pa. Yeah. Pero hindi naman nakakatakot dito, guys, maglakad kasi mababait ang tao dito. At isa pa, guys, may kwento ako sa inyo. Dito ako nagbubuhat ng ano, dito banda. Ito, ito, ito. Yan, yan. Yan, bahay na yan. Ito guys, yung tawag na gulayan. Ayan. Madilim. Yan. So wala kayong makita. Wala tayong, walang ilaw. Ayan. Ayan, mga ilaw na yan. Diyan ang tinatawag na gulayan. Ano yan, guys, project ng kapitan. May natin ng pechay, kung ano sa sari. Parang bahay kubo. Yan.
Ay. Tapos dito naman guys, may pabahay. Ayan yung pintura na yan, yan. Yan, pintura na yan, yan. Pabahay. Yan. Kaya, dito nagja-jogging guys pag araw ng day off ko. Maraming tulusutan dito guys sa amin. Ayan. Ayan. Dito. Ito naman guys ang tinatawag na Bicol area. Ayan, ito yung lugar na to. Nakakatakot sa pangalan pero hindi siya na ano. Hindi siya. Pag naglakad ka, okay lang. Chill, chill lang. Ganun. Ito naman guys, sa pinakamalaking junk shop namin. Ayan. May ilaw na yan. Diyan na rin parking ng mga basura. Noon guys, matatakot kasi maliit pa lang lugar na to. Yan, pinaunlad. Ayan. Wala na mga ano. Medyo na ano tayo. Mga 20 minutes, 30, nasa bahay na ako. Ayan. Maganda pala guys, inikot ko doon, hinarap ko yung camera para makita yung lubos-lubos yung lugar ko. Yan. Kasi hindi niyo makita gaano, mukha ko lang ang nakikita niyo eh. Kaya pasensya na kayo, cellphone lang talaga gamit ko.
Dito naman ako sumasakay kasi ng mga kulay green. Yan. Yan. Yan, kulay green. Yan, yan. Motor na yan. Layo-layo pa. Mula dito, 50 na pamasahe. Palabas. Ito na. Lugar ko guys, ito. Palengke na yan. Yan, palengke. Pag araw, ito, marami mabibili dito. Tsinelas, damit ko, ano. Masarap mamili dito sa amin guys kasi ano siya, fresh na fresh yung mga ano. Tapos dito yung school ng anak ko, yan. Yan, bili na yan. Hindi ako siya nahatid. Pero malaki na siya. Yan siya. Dito kaya pag umaga o hapon, marami, marami makikita dito mga vendor. Ibig sabihin, nagkakarton. Nagtitinda. Dito sa lugar ko. Ito. Yan. Yan. 1993 guys, dito na ako sa lugar ko kasi maliit pa itong kalsada natin dati. Wala pa nakakadaan mga sasakyan, mga motor. Ngayon, malaki na. Ayan. Diba?
Masarap maglakad dito, guys. Kasi ano, hindi katulad dati na mga maraming tarantado nakatambay. Konting ano lang, kukursunadahin ka. Agawan cellphone, holdupin ka. Ngayon, wala na yan. Ayan, papunta sa amin yan, guys. Ito naman, punta sa amin. Ikot, ikot ko ng cellphone, guys. Yan. Kalsada na yan, papunta sa amin. Pinakamaganda na dito, guys. May pandesal dito. Ito. Siguro bukas na siguro. Ayan. Ay, sarado pa. Doon naman sa kabila, guys, bibili. Sarado pa eh.
Wala, wala mga tambay dito, boss. Wala. Mga driver lang pilahan.
Bibili tayong pandesal, guys. Yan. Yes, ang ganda dito na yan. Yan. Ito yung pandesal. Morning, te. Pwede makabili? Pandesal nga po. Ito lang natin, titignan ko pera kung may pera pa ako. Oh, ang lamig ng tubig niya. Ano siya, lang 20 lang.
20.
Opo. Malambot lang, te, ah.
Ilan piraso yung 20, te?
Dos isa.
Ah, dos, 10. Mas masarap siguro to. Thank you. Thank you, te. Shout out. Ito. Ito, pandesal. Ito sa inyo. Sila mo sa ginakas ko. Baby girl ko. Yan guys, ito na ang lugar ko. Ayan. Pasensya na guys, yung cellphone ang gamit ko. Ay, antok na ako. Aga, Mads, ah. <laughs> Buti ka, kagigising mo, ako matutulog pala ako. <laughs> Nakita natin kumakain kami, guys. Yan. Yan. Bye kapag guys. Yan. Ito. Guys, bye-bye. Morning.